Sa Pilipinas ang minimum wage ngayon ay nasa limandaan at walumpu't anim na pesos lang sa loob ng walong oras. E paano kung sabihin ko sa'yo na may bansang nagpapasahod ng dalawang libo kada araw? Gusto mo ba malaman kung anong mga bansa na yon? Tara, panoorin natin ang sampung bansa na pinakamataas na pasahod sa mga manggagawa, kaya tara simulan na natin ang kwento. Sampu, Luxembourg. Ang mga sektor ng pagbabangko, bakal, at industrial ay mahalaga sa ekonomiya ng bansa. Ang mga Luxembourger ay may pinakamataas na per capita gross domestic product sa buong mundo, C I A dalawang libo't labing walong estimated. Ang ekonomiya ng Luxembourg ay halos kapareho ng sa Alemanya, at tinatamasa nito ang isang antas ng kaunlaran sa ekonomiya na hindi karaniwan sa mga industrialisadong demokrasya. Ang Luxembourg, na may populasyon na anim na raan at tatlumpu't dalawang libo, ay isa sa pinakamayaman at pinakamataas na nagbabayad na mga bansa sa mundo. Ang average na sweldo ng mga manggagawa ay humigit kumulang sixty-eight thousand six hundred eighty-one dollars, na ginagawa silang pinakamataas sa mundo. Ang pagbabangko, pananalapi, bakal, pagmimina, telekomunikasyon, at turismo ay kabilang sa mga pangunahing industriya. Siyam. Iceland. Ang ekonomiya ng Iceland ay halo-halong, na may mataas na antas ng malayang kalakalan at interbensyon ng pamahalaan. Gayunpaman, ang pagkonsumo ng gobyerno ay mas mababa sa Sweden kaysa sa iba pang mga Nordic na bansa. Sa Iceland, ang hydropower ang pangunahing pinagmumula ng domestic at industrial na kuryente. Sa Iceland, ang karaniwang taunang sweldo ay sixty-eight thousand six dollars. Ang kabuuang buwanang sweldo, kabilang ang mga bonus, ay lubhang nag-iiba sa pagitan ng mga kategorya ng trabaho. Sa populasyon na tatlong daan at limampung libong katao lamang, ang Iceland ay isa sa pinakamaliit na bansa sa mundo. Sa kabaligtaran, isa rin ito sa pinakamahal na bansa sa mundo na titirhan. Walo. Switzerland. Ang Switzerland ay may isa sa mga pinaka-advanced at binuo na mga ekonomiya ng free market sa mundo. Ang mga manggagawa ay kumikita ng average na taunang sweldo na sixty-six thousand five hundred sixty-seven dollars. Ang maunlad at masiglang bansang ito ay nagbabayad ng ilan sa pinakamataas na sahod sa mundo. Sa kabila ng pagiging landlocked nito, ang bansa ay nagtagumpay sa iba't ibang larangan, kabilang ang pananalapi, pagbabangko, tsokolate, electronics, parmasyutiko, relo, at turismo. Ang Switzerland ay tahanan ng marami sa pinakamalaking multinasyonal na korporasyon sa mundo. Pito. United States of America. Ang Estados Unidos, na may populasyon na three hundred twenty-six point seven milyong tao, ay may pinakamataas na disposable income per capita na sixty-five thousand eight hundred thirty-six Ang G D P ng bansa ay twenty dollars and fifty-eight cents trilyon noong twenty eighteen. Ang mga serbisyong pinansyal, serbisyong propesyonal at negosyo, pagmamanupaktura, at pangangalagang pangkalusugan ay lahat ng mahahalagang sektor sa Estados Unidos. Ang isang Amerikanong manggagawa ay nagtatrabaho ng apatnapu't apat na oras bawat linggo sa karaniwan. Kapansin-pansin na karamihan sa mga kumpanya ay nagbabayad ng kanilang mga empleyadong Amerikano sa lingguhang batayan. Mababayaran ka ng husto anuman ang iyong larangan, engineering man o pagtuturo. Ang mga consumer goods, electronics, petrolyo, bakal, mga sasakyang demotor, telekomunikasyon, pagproseso ng pagkain, aerospace, tabla, pagmimina, at mga kemikal ay kabilang sa mga nangungunang industriya sa United States. Anim. Denmark. Ang ekonomiya ng Denmark ay isang modernong halo-halong ekonomiya na may mataas na pamantayan ng pamumuhay. Ito ay lubos na umaasa sa dayuhang kalakalan at may mataas na antas ng mga serbisyo at paglilipat ng pamahalaan. Bagamat walang minimum na sahod sa Denmark, ang bansa ang may pinakamababang hindi pagkakapantay-pantay ng kita sa mundo. Ang mga manggagawa sa Denmark ay nag-uuwi ng fifty-seven thousand one hundred fifty dollars bawat taon. Ang bansang ito ay kilala rin sa pagkakaroon ng pinakamasayang manggagawa dahil sa mataas na sahod at magandang kondisyon sa pagtatrabaho. Ang pagmimina, metal, pagkain at inumin, transportasyon, muebles, paggawa ng barko, at mga parmasyutiko ay ang mga pangunahing industriya sa Denmark. Maliit ang bansa, at kakaunti ang mga oportunidad sa trabaho. Lima. Netherlands. Ang Netherlands ay matagal nang kilala sa mataas na antas ng pamumuhay nito. Maraming mga survey ang nagpapakita na ang mga Dutch ay masaya sa kanilang buhay dahil sa kanilang mahusay na sistema ng pangangalagang pangkalusugan at mahusay na mga paaralan. Ang Netherlands ay may nakararami sa maraming wikang populasyon at isang magkakaibang hanay ng mga pagkakataon sa trabaho sa loob ng European Union. Dahil ito ang may pinakamalaking daungan sa Europa, ang ekonomiya ng bansa ay nakabatay sa internasyonal na kalakalan. Mayroon din itong isa sa pinakamababang antas ng kawalan ng trabaho at inflation. Ang mga tao sa Netherlands ay dapat magtrabaho sa average na tatlumpu't limang oras bawat linggo. Ang mga manggagawa ay nakakakuha ng average na taunang sweldo na fifty-six thousand five hundred fifty-two dollars, na ginagawa itong isa sa pinakamataas sa mundo. Sa pangkalahatan, ang Netherlands ay may world-class na industriya ng agrikultura at pangingisda, pati na rin ang mga advanced na industriya ng electrical at mechanical engineering, mga parmasyutiko, turismo, at microelectronics.
Apat. Germany. Ang Alemanya ang may pinakamalaking ekonomiya sa Europa at isa sa pinakamaunlad at mayayamang bansa sa mundo. Ang Germany ay may per capita na kita na humigit kumulang fifty-six thousand dollars. Ang bansa ay may matatag na infrastruktura pati na rin ang isang mahusay na binuo na sistema ng edukasyon. Mayroon din itong ilan sa mga pinakamahusay na pasilidad sa pangangalagang pangkalusugan sa mundo, pati na rin ang isang pantay na pamamahagi ng kayamanan. Higit pa rito, ang Alemanya ay may magkakaibang listahan ng mga kumikitang industriya na naging kritikal sa pambansang ekonomiya. Ang mga parmasyutiko, pangangalaga sa kalusugan, pagmamanupaktura, turismo, transportasyon, at pagsasaka ay pawang mga kilalang industriya. Dahil napakalaki ng bansa, maraming oportunidad sa trabaho sa iba't ibang industriya. Tatlo. Belgium. Ang Belgium ay palaging kilala sa pagkakaroon ng pinakamataas na pamantayan sa pamumuhay at edukasyon. Ang serbesa, tsokolate, transportasyon, inhinyero, pagpupulong ng kotse, mga instrumentong pang-agham, tela, at turismo ang pinakakilalang produkto ng bansa. Ang mga Belgian ay kumikita ng average na fifty-five thousand five hundred ninety dollars bawat taon. Sa kabutihang palad, hindi tulad sa ibang mga bansa sa rehiyon, ang pagkuha ng trabaho sa European Union ay hindi mahirap, habang ang mga tagalabas ay nangangailangan ng E U work permit. Bukod sa matabang lupa, kakaunti ang likas na yaman ng Belgium. Gayunpaman, karamihan sa mga tradisyonal na sektor ng industriya, tulad ng bakal, tela, at pagpino, ay kinakatawan sa ekonomiya. Ang Belgium ay mayroon ding mga industriya tulad ng mga kemikal, pagproseso ng pagkain, mga parmasyutiko, mga sasakyan, electronics, at paggawa ng makinarya. Dalawa. Australia. Ang Australia ay isa sa pinakamataas na minimum na sahod sa mundo. Sa bansang ito, ang manggagawa ay binabayaran ng labimpito U S dollars para sa isang oras na trabaho, kumpara sa anim na dolyar sa United States. Nasa Australia ang ikalabindalawang pinakamalaking ekonomiya sa mundo sa laki ng G D P, at ikalimang pinakamalaking ekonomiya sa mundo sa mga tuntunin ng G D P per capita. Gumagawa ang Australia ng pinakamataas na kalidad ng marine wool sa mundo. Ang isang empleyado dito ay kumikita ng taunang sweldo na fifty-four thousand four hundred one dollars. Ang mga empleyado ay naglalagay ng tatlumpu't limang oras bawat linggo. Anumang bagay na ginawa pagkatapos ng tatlumpu't limang oras ay itinuturing na overtime, at binabayaran ito ng employer ng hiwalay.
Isa. Norway. Ang Norway ay isa sa mga pinakamahal na bansa sa mundo, at ang mga Norwegian ang may ikaapat na pinakamataas na kita sa bawat capita sa mundo, ayon sa World Bank at I M F. Ang pinaka-kumikitang industriya ng bansa ay ang industriya ng gas at petrolyo. Kilala rin ang Norway sa pag-export nito ng isda, kahoy, tela, at aquaculture. Ang mga Norwegian ay kabilang sa mga pinakamasayang tao sa mundo, bilang karagdagan sa pagkakaroon ng napakababang antas ng krimen. Ang mga empleyado sa Norway ay kumikita ng isa sa pinakamataas na taunang sweldo sa mundo, sa fifty-four dollars zero two seven. Ang Norway ay isang bansang mayaman sa likas na yaman, na may saganang langis, kagubatan, at iba pang likas na yaman. Kahit na ang bansa ay may mataas na mga rate ng buwis, nagbibigay ito ng mataas na kalidad na pangangalagang pangkalusugan at mas mataas na edukasyon.
Nagustuhan mo ba ang ating videos? Kung oo ay baka pwede mo naman pindutin ang subscribe button at bell button, para lagi kang update sa mga ilalabas kong videos, kaya magkita-kita ulit tayo sa susunod na videos. Bye bye and God bless.